Hello, Shane. Kamusta?
Anong ginagawa mo dito?
Anong ginagawa ko dito?
Hindi ka dapat nandito eh. Baka may makakita sa atin.
Baka nakakalimutan mo yung utang mo na pinangsugal mo.
Di ba sabi ko sa'yo babayaran kita?
Kailangan ko ngayon ng pera, Shane.
Gagawa ko ng paraan pero hindi pa ngayon.
Kailangan ko ngayon ng pera, Shane.
Paano hindi? Wala nga akong hawak na pera ngayon. Paano ko ito babayaran?
Mas gumawa ka ng paraan.
Wala akong magagawa, Ron.
Hindi mo ako babayaran o isusumbong kita sa tatay mo.
Huwag mo naman ako isumbong.
Oh, gumawa ka ng paraan ngayon, Shane.
Mayayari ako sa tatay ko pagka sinumbong mo ko.
Isusumbong kita sa tatay mo na nagsusugal ka.
Gagawa ko naman ng paraan, di ba? Sabi ko naman sa'yo, mag-antay ka lang.
Mas gusto mo makabayad?
Oo. Pero hindi ko alam kung paano eh.
Nakawan mo yung boss mo.
Nahihibang ka na ba? Hindi ko pwedeng gawin yun. Pinagkakatiwalaan ako ng boss ko.
Gagawin mo yung sinasabi ko o isusumbong kita sa tatay mo na nagsusugal ka?
Huwag mo naman akong isumbong.
So gagawin mo yung sinasabi ko?
Oo na, sige na. Gagawin ko na. Pero, umalis ka na lang. Umalis ka na muna.
Okay. Hihintayin ko ng alas 6 ng gabi. Okay? Sagot!
Oo na! Umalis ka na!
Ay, nalala ko, Shane. Kamusta ang schedule ko ngayon?
Bale po, may meeting po kayo with Mr. Sanchez ng 3 p.m. po. Yes po.
Hello, Panyero. Oh, napatawag ka. Ano, nasa baba ako. Tama-tama, nandito ako sa office. Teka, bababa ako. Hindi mo pa sila. Ano lang, bababa na ako. Maghintay ka. Shane, ikaw na bahala din na.
Sige po, apo.
Oh. Ay, bababa na ako. Bababa na ako.
Boss, tawag ako. Ano yung ginagawa mo?
Maingay. Kailangan ko lang ng pera, Andre.
Alam mo mali yan?
Alam ko, pero kailangan kong gawin to eh.
Ay, naku, delikado yan la. Grabe, ano ba pinagkagagawa mo?
Basta, wag ka na lang maingay kay boss. Dre, kailangan ko lang ng pera ngayon, kaya ako ginawa to.
Mayayari tayo dyan, lalo ka na. Hindi mo ba naisip kung ano magiging epekto niya sa'yo?
Basta wag ka na lang maingay. Madali na yun. Wag ka na lang maingay, wag ka magsusumbong.
Hindi tayo mayayari. Pag ako nadamay dito, pati tayo matatanggal tayo sa trabaho.
Eh di wag ka magsumbong. Ganun lang yun.
Paano hindi magsusumbong? Mali na nga yung ginagawa mo. Kailangan...
So ano, magsusumbong ka? Sisipsip ka na naman kay boss. Ikaw, kabago-bago mo dito ah. Susumbong mo ako?
Bakit hindi?
Alam mo ba, pulis yung tatay ko. Gusto mo, pahuli kita? Pabaril kita?
Hindi mo ba iniisip kung ano magiging epekto to sa'yo? Lalo na pulis yung tatay mo?
Basta huwag ka magsusumbong. Kung hindi, makikita mo yung hinahanap mo.
Ay nako! Bahala ka sa buhay mo! Makakarating to kay boss. Tsaka na nga!
Sumbong ko.
Shane, may mga tumawag ba?
Po?
May mga tumawag ba sa akin?
Wala naman po, sir.
Oh. Sige, patawag mo si Andre.
Po?
Patawag si Andre. Kailangan ako sa kanya eh. Tama, tama. Pili ka na sa Starbucks.
Okay po. Sige po.
Ah, boss, pinapatawag niyo raw po ako.
Oh, upo ka dito.
Ah, sige, salamat po, boss.
May gusto sana akong sabihin sa'yo eh.
Ah,
Maganda ang naging performance mo ng mga nakaraang buwan. Talaga, bagong-bago ka, no?
salamat, boss. Ah, boss, may gusto po akong sabihin sa inyo eh.
Ano yan?
Hindi po kinakaya po ng konsensya ko, boss.
Oh.
Si Shane po kasi nakita ko po, pagpasok po ko po ng pinto dito, may kinukuha po sa wallet niya eh.
Ano? Saan? Sa wallet ko?
Opo, boss, huwag niyo po sanang sabihin muna sa kanya na sinabi ko sa inyo, ha. Kayo na lang po bahalang kumausap, boss.
Sige, akong bahala sa kanya. Sige, hintayin natin. Parating na yan.
Pasensya na, boss. Hindi ko po kinaya ng konsensya ko.
Naiintindihan ko. Lapit na eh.
Boss, bakit nandito ka pa, Andre?
Eh, pinatawag ako ni boss eh.
Eh, huwag kang aalis. Shane, may aminin ka pa sa akin?
Bakit po, sir? Wala naman po.
Yes, boss.
Maraming maraming salamat. Naging tapat kang trabahador.
Siyempre, boss, para po sa inyo. Hindi ko po talaga kinakaya konsensya lalo at mali po yung ginagawa sa inyo.
Dahil dyan, may gantimpala ako sa'yo.
Ano yun, boss?
Ikaw nang papalit sa kanya. Ikaw na bagong sekretarya.
Talaga, boss? Grabe! Oh. Tamang pagkakataon nga naman, oh.
Kunin mo na. Kunin mo na yung gamit mo doon sa baba. Lipat mo na dito. Ikaw nang kapalit niya.
Maraming salamat, boss.
Congratulations! Maging tapat ka lang palagi.
Thank you, boss. Kunin ko lang ang gamit ko. Pupunta na ako dito.
Sige na.
Salamat, boss.
Sige. Tingin kita.
Sige, boss.
Ano, Shane? Nasaan na yung pera ko?
Pera mo, wala na. Wala na ako babayad sa'yo.
Ano sinasabi mo kailangan ko yung pera ngayon, Shane?
Wala na ako trabaho ron. Natanggal na ako.
Anak naman ng tinapa, oh. Hindi mo ako babayaran ngayon, Shane.
Wala na nga, di ba? Tanggal na ako sa trabaho. Nawala na yung iniingatan ko trabaho dahil sa pinapagawa mo.
Sige, susumbong kita sa tatay mo na nagsusugal ka.
Eh di sumbong mo. Wala na nga, di ba? Wala na ako sasahudin dahil sa pinagawa mo.
Shane, kailangan ko yung pera.
Pera. Tingnan mo kung meron pera dyan. Oh, ayan, wala na. Wala na eh. Ano pa magagawa ko? Tagal na ako sa trabaho. Tagal na yung tiwala ng boss ko sa akin. Dahil doon sa yung pinapagawa mo. Dahil sabi ko naman sa'yo, babayaran kita, hindi ka makapag-antay. Wala na ron. Tapos na yung trabaho ko. Wala na ako babayad sa'yo.